In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, umalis ang mga Pariseo at nag-usap-usap kung paano ipapatay si Hesus. Alam ito ni Hesus, kaya't umalis siya roon. Maraming sumunod sa kanya at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Ngunit mahigpit niyang ipinagbilin sa kanila na huwag ipamalita ang tungkol sa kanya. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaias: "Narito ang lingkod ko, na ako rin ang humirang. Minamahal ko ng labis, lubos kong kinalulugdan. Ang banal kong espiritu sa kanya ay ibibigay, sa lahat ng mga bansa ibabadhay katarungan. Hindi siya makikipagtalo, mahinahon kung mangusap, ang tinig niya sa lansangay, tinig lamang na paanas. Hindi niya puputulin yaong tambong nakahapay, ni hindi rin papatayin ang umaandap na ilawan hanggang itong katarungay mapagtagumpay niyang ganap. At ang pag-asa ng tao sa kanya ay ilalagak.” Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan nating mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Exodo at paggunita sa mahal na Birheng Maria tuwing Sabado. Ang mabuting balita, ipinakita ni Hesus ang katahimikan ng isang tunay na lingkod ng Diyos. Sa kabila ng balak ng mga Pariseyong siya'y ipapatay, hindi siya nanggulo ni naghanap ng gulo. Bagkus, lumisan siya, nagpagaling at tahimik na naglingkod.
Ang hulang ito ni Propeta Isaias ay tumutukoy sa isang Mesiyas na hindi maingay, hindi mapanira, kundi mapagkumbaba at mapagpagaling. Hindi niya puputulin yaong tambong nakahapay, ni hindi rin papatayin ang umaandap na ilawan. Ito ay hamon sa ating lahat bilang mga Kristiyano. Gaano rin ba tayo kahinahunan at kaawa-awa sa harap ng pagsubok at pagkamuhi? Sa halip na maghimagsik, hinahamon tayo ng Ebanghelyo na manahimik sa Diyos at ipagpatuloy ang kabutihan. Ang paggunita kay Maria, ina ng katahimikan at pananampalataya. Tuwing Sabado, inaalala natin si Maria, ang babaeng hindi umaangal o sumigaw sa gulo, kundi tahimik na nag-ingat ng mga salita ng Diyos sa kanyang puso. Tulad ni Jesus, naging tapat siyang lingkod sa kabila ng dalamhati. Halimbawa ng mga pagbabago sa ating panahon. Una, mula simbahan para sa mundo. Sa panahon ng globalisasyon at teknolohiya, ang mga panawagan ng Santo Papa Leo the fourteenth ay nanawagan ng pakikinig sa kabataan, pagsasama sa kanilang tinig sa pamumuno ng simbahan, pagkalinga sa kalikasan, Green Mass, at pagtutol sa kasakiman na nagpapalala sa climate crisis. Pagpapalawak ng awa, pagyakap sa mga nangangailangan sa halip na paghusga. Pangalawa, tugon ng mga mananampalataya. Mas maraming laiko ang aktibong lumalahok sa simbahan, online man o offline. Paglago ng mga basic ecclesial communities sa mga barangay. Pagsusumikap sa kagalingang panglipunan, mga libreng gamutan, feeding program, at community healing.
Pagbabago ng puso, paano tayo tutugon? Ang mensahe ng Santo Papa Leo the fourteenth ay malinaw. Tayo ay hindi tagasunod lang ng doktrina, kundi tagapagdala ng awa. Kaya talikuran natin ang yabang at panlalamig sa pananampalataya. Magbalik loob tayo sa Diyos sa pamamagitan ng kumpisal at Eukaristiya. Tumugon tayo sa tawag ng pagmamalasakit sa pamilya, sa komunidad, at sa kalikasan. Manalangin tayo. Aming Amang mapagmahal, inilalapit po namin sa iyo ang mga mahal naming pinagdaraanan, ang bigat ng karamdaman ng aming Obispo si Bantulo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares. Si Raymond Lawrence, Faith, April Misardual, ang buong pamilya namin, ang buong sangkatauhan, ang lahat ng nanonood at nakikinig. Hipuin mo sila ng iyong mapagpagaling na kamay, bigyan mo sila ng pag-asa at kapanatagan, at patatagin ang kanilang pananampalataya. Amen. Manalangin din tayo para sa mga yumao. Panginoong Diyos, tanggapin mo sa iyong kaharian ang aming yumaong Santo Papa Francis, si Manuel Senior, at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, lalo na ang mga walang nakaalala sa panalangin ng mahal na Birheng Maria, naway makapiling nila ang iyong liwanag sa langit. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Mateo, Isaias, Exodo, Vatican News on Pope Leo the fourteenth, Catechism of the Catholic Church, Green Mass New Erroneous. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan Ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan, o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!